Hi po. Sa video na ito, tuturuan ko naman kayo kung paano magkalkal ng catalog pagka nakakuha na kayo ng catalog from the suppliers or distributors or brands na kinontak ninyo. Kasi usually yan ay susunod eh. Pagka naka-open ka na ng account, parang either bibigyan ka na kaagad ng catalog or hihingi ka tapos bibigyan ka nila. Okay, so yun yung next step. Okay, once you open that account, once okay na kayo, so humingi ka ng kanilang parang catalog. Okay? Tapos <laughs> meron yung mga catalog na PDF, so malas mo. Pero i-try niyo humingi as much as possible na do you have a parang spreadsheet na catalog, okay? Do you have a spreadsheet format catalog? Pag binigay nila sa inyo kasi PDF o kaya sasabihin nila we'll mail you a catalog, yari ka. Parang for the most part, karamihan naman na ng mga supplier ngayon meron naman ng spreadsheet. Alam naman na nila. Pero meron pa rin yung mga old-fashioned na actual na will mail you a catalog, as in mail you a catalog. O, <laughs> yari ka doon kasi parang manual ka magche-check. And yung mga ganun, di kita matutulungan, okay? Kung PDF, hindi ko alam kung merong AI or something na pwede mong i-convert yung PDF into Excel. Pero itong papakita ko sa inyong method dito ay gagamit ng Excel. Okay? Or CSV format to be specific. Okay? So, and gagamitin natin ay Keepa. Ngayon, may mga tools dyan na pwedeng tumulong sa'yo sa pagkalkal ng directory. Pero, again, hindi ko yun ginagamit kasi nasanay lang ako na Keepa ang ginagamit ko. Eh, it's cheaper, it's easier. So, hindi na siya masyadong malayo. Ngayon, pag PDF, isa-isa, okay? Pero anyways, para mas maintindihan nyo, punta na tayo sa aking screen. So, ayan, heto tayo sa screen ko. And then, meron akong sample na catalog dito. Okay? So, kung makikita nyo rito, mahalaga na meron yung UPC code, okay? So, ayan, inano ko lang, in-expand ko lang para makita yung UPC. Okay? So, depende sa ano nyo, depende sa tool na gamit nyo. So, pwede nyo makalkal itong ano na to. Mamaya, papakita ko sa inyo sa Keepa, okay? Pero kung walang UPC kasi, parang hindi gagana yung Keepa. Okay, so kailangan niya ng UPC or EAN code. Okay? So, fortunately, ito may UPC. Ngayon, kunyari lang wala akong Keepa. Kunyari gusto ko tong gawin ng manual. O kaya kunyari PDF yung binigay sa akin na na parang, catalog. So, alam niyo kung anong gagawin nyo? Gagawin nyo to. Kunyari, Cavenders SSE Greek Salt Free. Kunyari yan. Okay. Ang gagawin nyo ay mano-mano nyo siyang hanapin.
Okay, tapos kung walang ano, parang kung wala siyang picture, kunyari itong catalog na to, walang picture, di ba? Kung wala siyang picture, parang hindi mo masisiguro na siya to. Di ba? Ito kaya yon, hindi ko alam. Parang pwedeng siya kasi Cavender's Seasoning Greek Salt Free. So, hindi ko alam kung ilang ounces yan. Tingnan natin dito. 7 ounces. So, palagay ko siya to. 'Di ba? Pero hindi ako 100% kasi nga walang image. Tapos, imagine mo to. Tingnan niyo tong ano na to, ha. Ang dami nito, as in. Ilang libo yan. So, nagsisimula tayo sa line 2. Okay, line 2 yan yung una. Kasi line 1 parang yung ano niya, headers niya. 'Di ba? Parang, ilan yun? 25,000? 25,142. So, iisa-isahin mo yan na i-search dito. By the way, pwede ka rin mag-search by UPC. Okay, balik tayo doon kasi gusto ko ma-verify kung yun yung exact na product, okay? So, kunyari yan, pwede rin natin ilagay UPC dito sa search. 'Di ba? Ayan, i-paste natin dyan. So, 'di ba? Nakita iba yung resulta. Or pwede rin natin gawin ay pumunta tayo sa account natin. Okay, punta tayo sa Amazon Seller Central account. Tapos, ang pwede natin gawin ay mag-enter ng UPC na multiple. Okay? So, kunyari ito, add products, okay? So, yan, pwede tayong pumunta dito sa add products natin doon sa catalog. Tapos, pwede natin gamitin yung product IDs dito, okay? So, pwede naman nating i-paste yung mga listahan dito. Minsan lang kasi nagkaka-problema eh na ano. Pero pwede natin i-copy ang mga yan, pwede natin i-paste dito. Okay, dapat kasi separated ng space eh, pero hindi ko alam kung bakit. Ayan, may space I guess yung separator. Akala ko comma. So, yon. Kunyari, yung tatlo na yan, di ba? I-ano natin, yan. Ano ba yan? Ang gulo. 7, 2, 3. And kunyari, yung mga yan, okay, nakaseparate na tatlo, 3 of 20. Submit natin. Okay. Tapos makikita mo yung mga kamatch niya sa Amazon na, I guess ito, kamatch niya to. Okay. So, pwede nyong gawin yan. Pero, yun nga, 25,000 to eh. Diba? Di ang tagal. So, ang pwede natin gawin, instead, na magmano-mano, lalo na kung 25,000, ay pumunta sa Keepa Product Viewer. So, kung nandito tayo sa Keepa, okay, pumunta tayo sa data.
Tapos, product viewer, hindi product finder. Sa OA, di ba, product finder, saka yung mga ibang parts kanina. So, punta tayo sa product viewer. So, dito, pwede kang mag-upload ng list ng UPC or EAN. So, syempre, di ASIN kasi wala namang ASIN, di ba? Tapos UPC. So, sabi dito, up to 10,000 yung kaya niya. Okay? Pero, since gusto ko ng mas maikli lang para mas mabilis siya. So, unti-untiin natin. Recommended 5,000, sabi, di ba? So, ang gusto kong gawin dito ay bubuksan ko yung aking sheet. Teka lang, nasa ito yung sheet ko, okay? Tapos, gawin natin na from hanggang page, hanggang number 5,000. Ayan, hanggang 5,000. Ayan. Ika-copy ko. Okay. Tapos, gagawa ako ng bago, blank workbook. I-paste natin. Okay, yan. Okay. Tapos, save as. Mahalaga to na i-save siya as CSV. Okay, so browse. Kunyari, hanap tayo. Kunyari sa download sa inyo sample. So, sample part A, I guess. Gawin natin part A. First 5,000 yan. Diyan natin malalaman. Okay. Tapos, ito, mahalaga to. So, save nyo as wag Excel workbook kundi CSV. So, comma delimited yan. Diba? Nakita niyo yan. Pwede rin CSV UTF-8, pero yan na, CSV. Pareho lang yan. Or CSV MS-DOS. Ito yung ginagamit ko kasi CSV comma delimited. Tapos, save nyo. Okay? Tapos, once na save nyo na yan, ang next na gagawin nyo ay, kung maalala nyo, nagpunta tayo sa Keepa Product Viewer. Okay? So, i-click ko yung ano dito, yung text, choose text file dito. Okay? Yan. I-click ko yan. Tapos, ito siya, di ba, yung part A. So, click natin yan. Tapos, load list. Yan. Click nyo na load list. Tapos, hindi ko alam kung bakit sinasabi niya na no valid UPC. Teka lang ah. Balikan natin. Balikan natin yung ginawa natin. Kasi UPC naman yung mga yun eh. Hindi ko alam kung bakit. Siguro dahil naka-E, ganyan-ganyan, ano. Pag ganyan na hindi siya gumagana, minsan ito yung may kinalaman dyan, yung may E, ano, may exponent. Sino-shortcut kasi ng Excel. So, ang pwede natin gawin ay click yung column na yon, tapos format cells, tapos number, tapos i-down natin sa 0 decimal places para buo yung number. Okay? So, tip lang naman, tapos save ulit natin. Tingnan na natin kung gagana yan. Okay? So, ulitin natin. So, na-save na natin. Okay? So, import list. Ayan. So, choose text file. Yan siya ulit. Okay?
Tapos, load list. Ayan, so nakita nyo, nilo-load na niya. So, minsan yung mga exponent na gano'n, yun yung nagiging problema. Okay? So, ayan, ito yung mga wala pa sa Amazon or wala sa catalog ng Keepa. Okay, pero at least dito, nakalkal mo na yung mga meron na nakita ng Keepa para sa'yo. Okay, so I guess may 59 products based dun sa kanilang UPC. So, ayan, makikita mo na, di ba? Ngayon, pwede mo na siyang i-analyze kung profitable ba siya. Okay? So, ngayon, pwede mo nang i-analyze based sa analysis na tinuro ko kanina. Pwede niyo nang tingnan kung ano siya, kung profitable siya na dapat nyo bang i-wholesale or hindi. Okay? Ngayon, lahat ba yung mga hindi niya na-detect is wala talaga sa Amazon? Hindi. Minsan, parang mislabeled yung mga ibang product, ibang UPC nilalagay. So, hindi nangyayari. Kunyari na lang, okay. Kunyari lang, ito nakita mo na profitable siya, okay? So, kunin mo na lang yung UPC niya. Okay, at least alam mo na na ito ay profitable. Kunyari, okay, nasa na yung, hindi ko na kung bakit kino-close ko ng kino-close to. Pero ayan, pwede mo na lang i-control F tapos i-V mo yon para mahanap mo kung nasaan yung product na specific na yon. So ayun siya. Ito, naka-highlight. So alam mo na yan. So pwede mo na tingnan yung presyo. Kung di ako nagkakamali, dito yung price, 451. So kung yan yung price niya, tingnan nyo na lang kung profitable pa siya at that ano. Tapos gumawa kayo ng Excel file na nandun yung mga profitable na nakita ninyo after nyo mag-analyze. Tapos kung anong supplier siya. Tapos saka nyo kontakin yung supplier o saka kayo umorder sa supplier na ito yung mga gusto ko. Okay? So ganun lang naman ang pag-analyze ng mga catalogs. So good luck sa inyo, okay? And I'll see you next video, okay? Bye.